Narito na ang mga claims na ating patutunayan ngayong araw. Naniniwala ka ba sa puwera usog para sa mga bumabati sa baby? Totoo nga ba yan? Ating ang patutunayan yan. Mabilis na pagtibok ng puso. Delikado nga ba? Tara, let's prove it! Pagbabad ng basang cellphone sa bigasan, epektibo nga ba? Abangan mamaya. Sapat na tulog, nakakatulong nga ba upang gumanda ang performance mo sa school? Totoo nga ba yan? Tara, let's prove it! Pagbubunot ng buhok sa ilong, delikado nga ba? Let's prove it! Sobrang pagkain ng bawang masama ba sa kalusugan? Patutunayan natin yan mamaya. No sugar o diet soda ay mas healthy kaysa sa regular soft drinks. Totoo nga ba yan? Panoorin nga natin ang pag-aaral sa claim na yan mamaya. Kulang sa tulog, nakakapagpaliit nga ba ng utak ng isang tao? Tara, let's prove it! Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It! Sa panahon ngayon, mas lamang ang may alam. Kaya bago ka maniwala sa mga sabi-sabi, suriin at pag-aralan muna natin yan sa Let's Prove It! Palalabasin natin ang totoo, patutunayan natin kung true or false ba ang iba't ibang konsepto, theories at ideya na kalat dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, Dennis Antenor Junior Sa loob ng kalahating oras, samahan ko po kayong ihihiwalay ang fact from fiction sa mundo ng health and science. Naniniwala ka ba sa puwera usog para sa mga bumabati sa baby? Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Sa kultura ng mga Pilipino, may naniniwala na kayang magdulot ng illness o discomfort kapag bumabati ang mga strangers sa baby. Ang tawag ng iba dito ay puwera usog o nabati siya. Sa English, ang ibig sabihin nito ay go away curse. Pero totoo nga ba ang usog? Tara, let's prove it! Ayon sa new scientist dot com na ang isang substance na matatagpuan sa laway o saliva ng isang tao ay opiorphin na natural painkiller na anim na beses na mas malakas kesa sa drug morphine na walang nasty psychological side effects. Ngunit ito ay pinabulaan na naman ni Doctor Jennifer Tiglao, pediatrician ng Makati Medical Center, dahil anya may bakterya ang laway na maaaring maging dahilan ng direct contact. Ipinaliwanag pa niya ng isang baby na may Immunocompromised na hindi pa kumpleto ang bakuna at wala pang antibodies ay madaling mahawa ng sakit o bakterya na dulot ng laway. Kaya naman, mainam na kapag masama ang pakiramdam ng baby ay kumonsulta na lamang kayo sa pediatrician o kahit na sinong health expert. Nang sa gayon ay hindi lumala ang sakit na nararamdaman ni baby. Ayan, ayon sa pediatrician na ang paniniwalang ito ay hindi aprobado sapagkat ang laway ay nagtataglay ng bakterya na maaaring matransfer at makaapekto sa kalusugan ni baby. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Mabilis na pagtibok ng puso. Delikado nga ba? Tara, let's prove it! Nakakaranas ba kayo ng pagbilis ng tibok ng puso? Yung tipong akala mo may dumadagundong sa iyong dibdib. Delikado nga bang bumilis ang pagtibok ng puso? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline dot com na maaaring mauwi sa sakit sa puso ang labis na palpitation tulad ng arrhythmia o ang irregular na pagtibok ng puso. Ang palpitation o ang pagbilis ng tibok ng puso ay maraming factors gaya ng stress, exercise, medication, medical condition o pag-inom ng kape. At kapag hindi naagapan ito ay posibleng magdulot ng pagkamatay, cardiac arrest, stroke at heart failure. Kaya't kapag nakakaranas ka ng kakaibang pagtibok ng puso, maaaring magpakonsulta na sa doktor kung saan inirekomenda nila ang basic diagnostic na electrocardiogram o E C G at blood chemistry. Ayan ha, nalaman natin na posible kang magkaroon ng heart failure disease at maaari mo din itong ikamatay dahil silent killer talaga ang sakit sa puso. Kaya kung may nararamdaman kung anumang sintomas, mas maiging kumonsulta sa doktor. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Nasubukan mo na bang maglagay ng basang cellphone sa bigasan? Dahil ayon sa ilan, mas makakatulong daw itong matuyo yung mismong telepono kapag nasa loob daw ng bigasan. Totoo nga ba yan? Tara, let's prove it. Nahulog na ba ang cellphone mo sa swimming pool o kaya naman sa lababo? Meron na bang nagsabi sa iyo na ilubog sa bigas ang basang gadget o cellphone mo para raw hindi masira at mabilis matuyo? Effective nga ba ang claim na ito? Tara, let's prove it! Ayon sa family handman dot com na hindi natutuyo ang cellphone sa pagbabad nito sa bigasan. Bagkus, nagiging dahilan pa ito ng mas malalang damage sa phone dahil sa dusty formulations ng bigas at posible rin pumasok sa mga butas ng gadgets ang maliliit na butil ng bigas. Dagdag pa ng website na mas magandang ilagay na lang sa loob ng plastic na may Silica gel. Ang silica gel ay ang ginagamit sa mga shoe boxes upang sipsipin ang moisture sa package. Kaya naman mas mainam ang silica gel kaysa sa bigas sapagkat kaya rin itong i-absorb ang tubig na nasa loob ng gadget. Kaya naman huwag maniwala sa mga payo ng iba na matutuyo ang cellphone kapag inilubog sa bigas. Ayan ha, napatunayan natin na hindi talaga ito epektibo. Kaya huwag maniwala sa mga sabi-sabi ng mga marites diyan dahil imbis na maayos mo pang cellphone mo, baka posible pa itong ma-damage ng tuluyan. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Sa mga estudyante dyan, makinig kayo. Sapat na tulog, nakakatulong nga bang upang gumanda ang performance ninyo sa school? Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Nakakatulog ka pa ba ng six to eight hours a day? O panay ang pagpupuyat mo para magawa ang assignments o projects ni teacher? Well, alam mo bang ang sapat na tulog ay nakakatulong upang gumanda ang iyong performance sa school? Tara, let's prove it! Ayon kay Doc Willie Ong na ang kakulangan o hindi sapat na tulog ay nagdudulot ng negatibong epekto sa nervous system na siyang nagiging dahilan upang magkaroon ng poor performance sa school ng mga estudyante. Dagdag pa sa sleep deprivation and deficiency na ang palagiang pagpupuyat ay nagiging dahilan upang magkaroon ng mood swings at mawala ng focus ang isang estudyante. Bukod pa rito, lumabas sa pag-aaral na isinagawa sa Washington na nababawasan ng zero point zero seven points ang performance ng isang estudyanteng kulang sa tulog. Kaya ang payo sa mga estudyante dyan, iwasan ang pagpupuyat sapagkat mahalaga pa din ang six to eight hours sleep per day. Hindi lamang nakakatulong upang gumanda ang mood nyo kada araw, malaki din ang naitutulong ng pagkakaroon ng sapat na tulog para gumana ng maayos ang utak mo. Alright, ayan ha, malinaw na na nakakatulong sa utak ang sapat na tulog sapagkat nabibigyan ng sapat na pahinga ang cells na nakatuon sa focus at concentration. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Mga kaibigan, mahilig ba kayong magbunot o kaya mag-wax ng buhok sa ilong? <laughs> Yung tipong gusto mong maganda ang picture shot mo nang walang sagabal na mahabang buhok sa ilong. Pero alam mo bang ang pagbubunot ng buhok sa ilong ay delikado? Tara, let's prove it. Naiirita ka ba dahil mahaba ang iyong buhok sa ilong? Kaya lahat ng paraan ginagawa mo gaya ng pagbubunot nito gamit ang tweezers o kaya naman ang pagtitrim gamit ang gunting. Totoo bang ang pagtatanggal ng buhok sa ilong ay posibleng magdulot ng impeksyon? Tara, let's prove it! Ayon sa ear and nose specialist na si Doctor Michael Vera Cruz na nakakatulong ang nasal hair upang salain ang nalalanghap na hangin. Kaya naman kung sakaling bunutin ito, maaaring magdulot ng furunculosis o impeksyon sa ating mga hair follicle sapagkat ang ugat sa ilong ay konektado sa Utak. Dagdag pa ng Meridian Grooming dot com na ang pagbubunot ng buhok sa ilong ay makakapagdulot ng nasal cavity infection o nasal vestibulitis na nagdudulot ng pamumula ng ilong. Kaya naman payo ng mga eksperto, mainam na gupitin na lamang ito gamit ang proper nose hair trimmer at huwag kalbuhin ang buhok sa ilong dahil mabisa itong pansala sa mga mikrobyong dala ng hangin. Ayan ha, nalaman natin na mas safe kung ititrim mo na lang ang iyong buhok sa ilong kesa i-wax ito. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Mahilig ka bang kumain ng pagkain na may sangkap na bawang, mapa-adobo, mani, o kahit ano pa yan? Pero alam mo bang ang sobrang pagkain ng bawang masama sa kalusugan? Totoo nga ba yan? Tara, let's prove it! Kilala ang bawang bilang maraming health benefits, lalo na kung ito ay kakainin ng hilaw. Ngunit masama nga ba kapag ikaw ay napasobra sa pagkain ng bawang? Tara, let's prove it! Ayon sa isang article ng isang pharmacist na si Megan Nunn na medically reviewed ni Elizabeth Barnes, isang registered dietitian sa very well health dot com, ang bawang raw ay nagtataglay ng isang active compound na tinatawag na allicin na isang antibiotic. Ginagamit ito bilang pamatay o panlaban sa mga bakterya na nagdudulot ng sakit o infection sa katawan ng tao. Kaya naman, tinuturing na nakakatulong sa pagpigil ng mga sakit at infections na dulot ng bakterya ang bawang. Nakakatulong rin daw ito sa pag-prevent ng pagkakaroon ng cancer, pagkontrol ng blood pressure, blood sugar at kolesterol. Ngunit sa kabila ng mga mabubuting dulot ng bawang, may masamang epekto pala bukod sa pagkakaroon ng mabahong hininga kapag nasobrahan sa pagkain ito. Ang ilan sa mga ito ay pagkakaroon ng acid reflux o upset stomach, lalo na kung maraming makain kapag wala pang laman ng tiyan. Pinatataas nito ang risk ng kahit na anong pagdurugo sa katawan, pagkakaroon ng problema sa pag-digest. Ang lahat talaga ng sobra ay may masamang dulot, kaya naman palaging maghinay-hinay kung ikaw naman ay interesado sa pag-take ng mga supplements na nagtataglay ng allicin. Maaari kang magpakonsulta sa mga doktor kung ano nga ba ang maganda at pwedeng supplements na kailangan ng iyong katawan. Ayan ha, nakakabaho ito ng breath at nakakapagpataas ito ng inflation risk. Plus, posible ring matrigger nito ang iyong acid reflux. Tandaan, mas mainam ang moderate eating dahil ang sobra ay bad for your health. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Marami sa atin ang handang gawin ang lahat, pumayat lang. Kaya pati ang kasabihang online na no sugar o diet soda ay mas healthy kaysa sa regular soft drinks. Nako, totoo nga ba yan? Let's prove it. Gusto mo bang pumayat? Diet soda daw ang sagot dyan. Sabi sa eating well dot com, malaking calories ang mababawas sa pag-iinom ng diet soda. Nasa one hundred fifty calories lang naman daw ang tiyak na tanggal kada araw. Bukod dyan, may mga claim rin mula sa mayo clinic dot org, isang sikat na healthcare website, na healthy drink ang diet soda dahil packed with vitamins and minerals ito. Okay na okay daw kahit makadalawang baso ng diet soda kada araw. Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Ayon sa observational studies mula sa healthline dot com, hindi totoong nakakapayat ang diet soda. Mas gutumin pa nga ang taong nagda-diet soda dahil tinitrigger nito ang hunger hormones, dahilan para mas kumain ka pa at magresulta sa pagtaba. Dagdag pa ng healthline dot org studies, posible ring maging dahilan ng diet soda na magkaroon ka ng type two diabetes at sakit sa puso. Kaya naman, payo ng Center for Disease Control and Prevention o C D C, kung hanap talaga ay lasa, pwede namang lagyan ng lemon o cucumber ang plain water. Bukod dyan, may iba pang mas healthy low-calorie drinks kagaya ng unsweetened tea, plain coffee, low-fat o fat-free milk kagaya ng soy at almond. Pero ayon sa C D C, pinaka-perfect pa rin ang tubig para mapanatiling healthy ang katawan. Oh, ayan ha. Iwasan ang pag-inom ng diet soda dahil hindi ito healthy at maaari pa itong maging dahilan ng malalang sakit. Better kung iinom ka na lang ng glasses of water. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Puyat ka na naman, pero alam mo bang ang taong kulang sa tulog ay lumiliit ang utak? Tara, let's prove it. Madalas ka bang puyat o kaya naman maikli lamang ang iyong tulog sa isang araw? Hala! Nakakaliit daw yan ng utak. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Ayon sa sleep education dot org na ang kulang o maikling tulog ay nagkakaroon ng pag-urong sa isang bahagi ng kanilang frontal cortex. Nagkaroon din sila ng pagkasira sa tatlong iba pang bahagi ng utak na involve ang reasoning, planning, memory at problem solving. Dagdag pa ng science daily dot com na ang pagtulog ay tinaguriang the brain's housekeeper, kung saan nga nire-repair at nire-restore nito ang utak. Kaya naman kung kulang o maikli ang iyong tulog, hindi agad nagkakaroon ng full recovery repair ang utak. O sa mga nagpupuyat dyan, iwas-iwasan nyo na para hindi lumiit ng tuluyan ang inyong utak. Ayan ha, ang katawan ng isang tao ay nangangailangan ng Tamang tulog. Sapagkat kapag kulang ang tulog at siyempre hindi sapat, maring maging dahilan ng out of focus at distraction.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
At ngayon lumabas na ang totoo, napatunayan na natin kung ano ang totoo sa hindi sa tulong ng mga pag-aaral at eksperto. Sa susunod na linggo, samahan niyo ko ulit para sa isa na namang panibagong araw ng pag-confirm or debunk ng mga nakasanayang konsepto at ideya nating mga Pilipino tungkol sa ating wellness and health. Muli, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior na nagsabing huwag maniwala agad-agad sa mga claim-claim na yan. Dapat patunayan muna natin yan dito lamang sa L P I. Let's Prove It!
Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It!